Tuloy-tuloy mga balita at impormasyon sa Ronda Pilipinas. May makakausap po tayo isang senior citizen. <laughs> Pagka senior citizen ang pinag-uusapan, siya ho talaga ang dapat makausap, si Attorney Romulo Macalintal. Attorney Mac, magandang magandang araw po.
Magandang araw, uh, Dennis, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig.
Ayun, nagka, nagkausap din tayo sa ere sa wakas. <laughs>
Oo nga, eh, tagal mong, ang hirap, ang hirap mo kasing, uh, hirap mo kasing hagilapin.
Ako pa talaga eh, no? <laughs> Okay, Attorney, kami po'y, uh, ito bang uh, ginawa ng uh, Starbucks ngayon na nagbigay ng forty percent sa lahat ng mga senior citizens?
<laughs>
Ay, maganda pala magpasama kay Attorney Mac ngayon, may forty percent siya sa Starbucks. <laughs> Meron siyang Starbucks, forty percent. Kayo ba'y uh, uh, satisfied na dito? It's the way of uh, saying sorry. Oh, I'll make it up to all the P W Ds and uh, especially the senior citizens with this kind of promo. Attorney, go ahead po.
Pero uh, siguro, dapat dagdagan pa ng konti.
Ay, <laughs> okay. Mga, mga ilang percent?
Dap- dapat ay uh, hindi isang araw lamang.
Ah, okay.
Kasi huli na eh, wala man silang announcement eh. So hindi naman masyadong nalaman yan ng mga senior citizens, P W D.
Oo, oo, oo. Oo.
So ang daming sinasabi nila eh.
Oo.
Uh, solo parents, P W Ds, uh, senior citizens, national athlete, yung mga awardees, kung ano-ano.
Yeah. Oo. Oo. Valor, oo.
Eh hindi makakarating sa kanila yung mga notices na yan.
Mm, mm.
Sabay-sabay nilang pinagsabay ang uh, notice na yan para sa kanila.
Yeah.
Siguro kahit dalawang araw man lamang na halimbawa ngayon o kaya sa isa, isang araw naman, ipagitan ng isang araw, para nakakapaghanda naman ang mga senior citizens.
Oo.
Eh hindi naman pwedeng na-announce ngayon eh. Alam mo naman kami, ini-schedule din namin ang aming mga pagpunta sa mga kapihan.
Hmm.
Hindi yung araw-araw. Baka mamaya nakapagkape na sila kahapon, eh kinabukasan eh ayaw na magkape.
Hmm. Oo nga, oo nga, oo nga.
Diba? So dapat dalawang mga dalawang araw na hindi magkasunod. Ano, uh, halimbawa Monday or and Wednesday, ganon.
Oo, oo.
O kaya Wednesday and Friday.
Iyan.
Pero at least kahit pa paano, ay nalaman naman nila na uh, iyang uh, ginawa ng Starbucks, ay maging lesson yan, maging aral yan sa lahat ng mga establishments ng mga batas para sa mga senior citizens, P W Ds and similar sectors ay hindi ganun-ganun lamang.
Hmm. Mm.
Huwag nilang babaliwalain.
Mm. Mm.
Akala nila eh, ganyan lamang, oh, senior lang naman yan, hindi, walang magrereklamo dyan.
Mm.
Ito ay pagpapatibay na napakabigat ng batas na yan at uh, mabigat ang kaparusahan.
Mm.
At magiging dahilan yan para parusahan, hindi lamang yung establishments, kundi ang mga opisyal na nasabi mga establishment.
Mm. Mm, mm.
Kaya okay na yan, pero ako, para sa akin, dagdagan naman ninyo ng ilang, isang araw pa para ma-notify kami mga senior citizens.
Not necessarily na magkasunod na araw, attorney, no? Maski may patlang lang.
Yes.
Oo.
Oo, mipat lang para at tayo mga senior citizens.
Ah.
Eh, big, binigla nila eh.
Oo.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Para bang, bakit mo binigla? Bakit hindi mo binigyan ng palugit para makapaghanda man lamang ang mga senior citizens?
Oo. Oo, oo, oo.
So, so eh, kara, tawag sa akin, pambihira naman yan. Bakit naman ngayon lang?
Mm.
Oh, ngayon lang sinabi. Oh, ang nangyayari nga, na, uh, uh, ngayon lang daw sinabi. Oh, so, kan dapat eh, medyo bigyan nilang pa, palugit ng mahaba-habang araw.
Mm. Tama, no? Tama, no, attorney, no? Dapat nga yan mga two to three days na ina-ads nila yan para yung sus-, yung, yung araw na mag-, magdi-discount sila ng forty percent, nakapag-ready na rin yung mga senior citizen.
Yes.
Oo.
Oo. Eh bakit kapag kami yung iba silang mga promotion, eh, ilang araw pa para yung advertisement nila, o oh, ganitong araw, may gano'n, may dara, may euro kami promotion.
Tama. Oo. Oo. Oo.
Eh bakit ito, biglang uh, na, binulaga na lang kasi kinabukas, oy, meron daw diskwento.
Oo. Oo.
Oo. So, eh, sana,
Saka siguraduhin, siguraduhin, attorney, na ito'y naka, <laughs> naka, naka-register sa D T I na naman. Baka hindi na naman naka-register to.
ah, yeah, na mukhang re- registered naman daw sa D T I yan, registered naman daw, oo.
Oo. Yon. Yon. Oo.
Otherwise, kung yan ay hindi registered sa D T I, entitled pa rin kami sa, sa forty percent na yan.
Ayan. Oo. So forty percent plus twenty percent kung sakasakali.
Oo, pag hindi registered. Yes, oo.
Oo, oo.
Uh, kaya, pero nakalagay, nakita ko doon sa announcement nila, eh, per D T I order, oo, meron daw kwan eh.
Per D T I. Ayun. Oo.
So, na, medyo okay ang promo.
Oo.
Pero okay din yan. Pero ayan, uh, din, isang ang bottom line niyan ay napatunayan natin na talagang uh, may pagkakamali ang isang establishment.
Hmm. Oo. Oo.
At napatunayan natin na merong batas na dapat na sila ay sinusunod.
Oo. Attorney, paano po ba? Kasi may, minsan, ako'y nagkakaparin, ako, ako rin medyo ah, ah, favorite customer din dyan sa Starbucks. Nung minsan, ako, ako'y nakapila, ah, meron akong isang matanda na nasa harapan ko na nakalimutan niya yung ano eh. Nakalimutan niya yung ah, kanyang ah, senior citizen I D.
I D.
At saka yung, ano tawag doon? Booklet ba yon, attorney? Booklet?
Well, yung isa, sa pagkain na ganyan, hindi na kailangan ng booklet. Ang kailangan lamang I D.
Ah, yung I D lang.
Pero kung nakalimutan niya yung senior I D niya, pwede naman driver's license, voter's I D, passport, any, any government-issued I D.
Oo. Oo. Yun.
Kung pwede na yan.
Pwede na. Oo. Kas, oo.
O, o kaya naman, eh, sa tingin naman nila siguro kung senior citizen, eh bakit di mo naman bigyan ng senior citizen yun?
Oo nga, oo nga.
O sinasabi nila, eh kasi kailangan namin yung number eh.
Oo nga.
Eh di ilagay mo lang yung date of birth.
Oo.
Halimbawa, seven two four four seven. O yan ang kanyang uh, number.
Oo, oo.
O, di, para madali, di ba?
Sa akin kasi, opo, sa akin kasi, sa akin kasi attorney, pagka ganito, nasab, na, nag, nag, ah, nag-usap kami ng dalawang, ah, yung parang nasa cashier.
Hindi naman problema yung number na yun eh.
Sabi ko, ba't ba nire-require yung mga, ah, yung mga senior citizen ng I D nila? Eh, matanda na sila. Siyempre, madalas, <laughs> madalas na nila makalimutan yung mga bagay na yan. Baka mamaya pwede na yan sa mga cellphone, di ba?
Oo. Eh, eh,
Pag nakuhanan, digital.
eh, kaya Kwan eh. Sa cellphone, pwede na yun. Uh, pwede na ako na ng picture, yung kanilang mga I Ds para yun lamang ang titingnan ng mga kahera.
Ayun. Oo. Oo.
Pero kung sa tingin nila, sa mukha na lang naman, talagang senior citizen na, eh, hindi pwede.
Oo.
Kaya ako nga minsan eh, pag nagsinabi kong senior ako at wala akong I D, sabi, eh, hindi, na, kailangan pong I D nyo kasi hindi naman kayo mukhang senior, sabi sa akin.
Na. Naks naman.
Oh, sabi ko, ay sige na kako, wag mo na akong bigyan ng diskwento.
Ayun.
<laughs>
Ewan ko ah, ah, ewan ko kung naka, nakikinig po kayo doon sa ano, doon sa kung na, na sa bagay nandoon kayo nung hearing nung uh, nung nung uh, Congress. Um, meron kasing ginawa ang ewan ko kung si Congressman uh, Salceda yung gumawa, parang pinahanap sa app yung senior citizen discount doon mismo sa app at saka sa website. Hindi raw makita, attorney.
Wala nga doon, oo.
Oo.
Oo, andun ako, na, na, nag-hearing nga kami eh.
Oo, oo. Paano, ano ba naging uh, takbo ng kwento na yon?
Kaya dapat talaga nasa app yan.
Anong takbo ng uh, pag-uusap na yon, attorney? Paano ba?
Well, uh, pinagsasabi ng mga establishments na yung mga discount na yan, kung halimbawa meron silang mga online na purchases o online na pwede mag-online, dapat meron silang app doon na pipindot lamang ang senior citizen at makikita yung kanilang I D na sila ay senior citizen.
Oo. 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 Yun. Oo.
Walang iniwan yan sa kwan kasi, di ba, yung mga delivery, bakit pagka-delivery po pwede makikita?
Oo.
Eh, di dapat ganun din, uh, sa app lang, eh, dapat andoon yung uh, kanilang mga diskwento.
Oo. Oo. At saka lakihan, attorney.
Uh, dapat baguhin ang batas para malakihan, ano?
Oo, ma- malakihan yung uh, yung uh, parang senior citizen discount or P W D.
<laughs> Ah, yung, yung app nila, oo, oo, wag, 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 oo, wag masyado maliit, eh, halos hindi mo makita, no?
Oo, yung app nila, lakihan yung Tama, tama. Oo, dapat lakihan yun at makapag-adjust na.
<laughs>
Maganda itong mga nangyayaring ito, attorney, para tama yung sinabi mo kanina, para ma-remind lahat ng establishments, hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas.
Yes, na talagang merong ganyang batas at ang batas na yan ay mahigpit ang pagpatupad na ginagawa ng ating pamahalaan para ang mga seniors ay buhay na buhay na ipagtanggol ang kanilang karapatan.
Oo. Oo. Oo, tama.
Kasi sinasabi ko nga yung mga establishments na yan, lalo yung namamahala, kaya minsan mga bata pa yan, sabi ko, alam nyo, tatanda din kayo.
Oo. Iyon.
Alam, tatanda din kayo. At pagtanda ninyo, malalaman ninyo, ito pala yung pinaglalaban ng mga senior citizens noon.
Oo. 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 Oo.
At uh, yung mga kabataan yan na namamahala dyan, sinasabi ko sa kanila, kapag nilabag ninyo ang karapatan ng senior citizen, nilalabag ninyo ang karapatan ng inyong lolo at ng inyong lola.
Oo. Oo.
Kasi yung mga yan, marami din silang mga kamag-anak na senior citizens.
Hmm.
Eh, pag nilabag niyo yung nasa harapan ninyo na isang senior citizen, hindi ba ninyo nakikita ang mukha ng inyong mga lolo at lola na nilalabag ninyo ang kanilang karapatan?
Mm. Mm, mm.
Yun ang dapat na maging panuntunan nila, di ba?
Iyon. Tama. Attorney, ito, eh, uh, siguro may last, may last question at saka para mas maintindihan ng lahat ng tao, kapag kasi sinabi bang twenty percent, uh, ano ba nangyayari? Pa- paano ito napapakinabangan ng mga establishments itong twenty percent ng ah, ah, mga senior citizens na ito, mga P W Ds na ito. Ito ba'y, ah, ano ba to? Pwede ba nilang i-deduct yan sa kanilang mga tax na ibabayad sa gobyerno?
Oh yes, so meron, yeah, meron din naman silang mga kaukulang karapatan na yan ay nagkakaroon ng deduction sa kanilang mga taxes para nagkakaroon ng tax credit o kaya naman kinukonsider expenses yan para mabawas doon sa kanilang mga kinikita at makiklaim na yan as part of their expenses.
Go ahead po. Oo. Iyo.
Kaya sa akin, wala namang, uh, wala namang masyadong problema yun kung patutupad lamang din nila yan eh.
Oo.
Ang uh, marami lamang uh, hindi tumutupad dyan ay yung ibang hindi nag-i-issue ng tamang mga resibo.
Mm-mm.
Pero kung tama yung mga cash registers nila, ay madali naman makompute yung mga benefits na yan at makompute kung magkano ang uh, magiging credit nila sa mga taxes nila.
Yun. Attorney, isingit ko lang ito. Pagbigyan mo na ako. Magkaibigan naman tayo eh. Ah, reg- regarding dito sa ano, sa People's Initiative, ah, Attorney, mukhang nalalabuan na ako dito.
Ah, yes. Ano ba yun? Ah, okay din yan.
Mukhang parang ayaw na ng lahat ng ah, senador dahil twenty-four, dalawampu't apat yung pumirma doon sa manifesto regarding sa People's Initiative. Sa palagay po ninyo, ano po ang magiging ah, future nitong People's Initiative na ito?
Eh, nais ko lang sabihin nga na yung People's Initiative na sinasabi nila, hindi pa nagsisimula yan. Wala pa rin.
Yes. Tama.
Hindi, walang katotohanan na gumagawa na sila ng People's Initiative. Yung pagsusumite nila, yung pagsasabit nila ng mga signature sheets, yun ay baliwala. Ano, eh, sinabi ko na dadayan ay baliwala. At ito naman ay uh, sinang-ayunan ni Chairman uh, George Garcia kahapon sa halos magkasabay naming interview sa isang radio station.
Opo. Opo.
Sinabi niya na baliwala pa nga yung mga signatures na yan. Mm. Hindi pa yan ang initiative na tinatawag. Kaya ko sinasabing baliwala, eh wala pa namang petisyon na inihaharap.
Mm. Mm.
Ay yung uh, sa aking paniniwala, uh, sa aking pag-aaral, yung signature sheets na yan, hindi pwedeng mauna sa petisyon. Ang dapat ay mauna yung petition bago magkaroon ng signature page.
Ah! Okay.
Dahil sa paano ka, Pete, kung ikaw halimbawa pumirma ka doon sa signature sheets na yon, ano yung pinipirmahan mo?
Wala bang petisyon?
Wala namang nakalagay doong petisyon.
Oo, oo.
Ay ang sabi sa batas, dapat may petition na nabasa at naunawaan ng mga gumawa ng signature sheets na yan. Paano nila sasabihin naunawaan nila yung petition? Eh ganun, wala pa namang petisyon. Ang COMELEC mismo nagsabi na wala pa po kami natatanggap na petisyon, kaya wala pa kaming jurisdiction. Ang ginagawa lamang namin, sabi ng COMELEC, tinatanggap lang namin parang tumanggap kami ng isang ordinaryong sulat na hindi namin pwedeng tanggihan. At tama ang COMELEC, sinabi sa kanila.
Kaya yung mga signature sheets na yan, baliwala po yan. Yung mga pumipirma dyan, huwag po kayong pirma ng pirma kasi baliwala yan. Hindi naman pwedeng i-verify ng COMELEC yung signatures na yan. Kasi dapat bago mag-verification, may bayad yan, Dennis. Kailangan meron silang verification fee na babayaran sa COMELEC.
Hmm. Hmm. Hmm.
At yan ay mahigit na kulang-kulang one hundred to three hundred thousand pesos, depende sa number of signatures to be verified.
Ah, kung wala pa yung petisyon na hinahanap ng, ah, COMELEC, eh, di parang eh, parang itatambak lang yung <laughs> parang itatambak.
Yes, gano'n ang mangyayari dyan.
<chuckles> Hmm.
Sabi, sinabi naman ng, ah, parang basura pa nga, sinabi ng COMELEC noon eh, na eh, wala pa yan kasi baliwala yan sa amin.
Oo.
Tatambak lang nila yun, katibayan na. Katibayan lamang na natanggap daw nila yon. Na para sa akin, hindi naman yan pwedeng maging attachment sa isang petition kasi nakalagay dyan sa signature sheets, nabasa daw nila yung petition.
Hmm, mm. Mm.
Eh paano mo mababasa?
Hmm.
Nauna nang na pumirma sila, hindi ba?
Oo, at saka
So, yun ang sinasabi namin na hindi pa sila, hindi pa po pwede yan.
at saka
Wala yan, hindi, wala, at walang katotohanan na meron na yan. At saka isa pa, ang tanong lagi, sino ba nagsimula niyan?
Oo.
Sino ang namumuno?
Oo.
Bakit yung nag, nagpasimuno niyan ay ayaw lumantad? Hindi.
Or or yung tinuturong na nagsimula ay dini-deny.
Ha? Oo, wala eh.
Oo.
Kaya dyan pa lang, dyan pa lang, pwede nang i-question ng COMELEC yan. Na teka muna, sino ba nagpadala nito sa inyo?
Oo, oo. Oo.
Bakit nyo dinadala dito ang sulat na ito?
Oo.
O, yun siguro ang dapat itanong ng COMELEC sa kanila. Sino ba nagpadala sa inyo?
Oo.
Sino ba ang namumuno sa inyo? Hindi naman po pwede, halimbawa, ikaw, Dennis, dala-dala mo yung sangkat, uh, santambak na mga pirma, bibigay mo sa COMELEC.
Oo. Oo.
Sir, sasubmit namin ito. Sino nagpapasubmit? Eh, hindi ko po alam, basta sasubmit namin.
Hindi ko po alam, eh. Oo, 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 oo.
Dapat may taong responsible na talagang susulatan ng COMELEC, sasabihin ng COMELEC, Dear Mister Antenor, natanggap po namin ang inyong uh, santambak na petition na, na signature sheets na ito.
Mm.
Ay wala namang ganun eh. Si sino ang proponents, di ba?
Hmm. Oo.
Doon pa lamang ay dapat na tigilan ng COMELEC ang pagtanggap kasi kanino nanggagaling yan? Dapat itanong ng COMELEC, kanino nanggagaling ito?
Mm.
Para malaman ng COMELEC kung sino ang sasagutin at pagsasabihan kung ano ang gagawin sa nasabing mga signature sheets.
Mm. Iyon.
Ngayon, wala naman tayong makitang tao na responsi- responsible.
Oo. Walang umaamin. <chuckles>
Oo, kung sino nag, nag, <laughs> sino nagmamahala, namumuno dito, di ba?
Correct, correct, correct.
Uh,
Correct, oo. Kasi attorney, parang nalalabuan din ako doon sa sinabi ng Senado na, ah, merong ganitong ano, merong ganitong, ah, bayaran, merong ganitong, ah, nangyaring, ah, oo.
yun pa, yun, yun ang sinasabi ng mga Na, nasan ngayon yun?
<chuckles> Isa pa yun.
Doon pa lamang kung malaman ng COMELEC kung sino ang nagsisimula niyan, at least malalaman nila, may imbestiga nila yung katotohanan sa aligasyon ng, senad- ng mga senador na ba may nagbabayaran, sa, uh, na umano'y bayaran sa paggagawa ng mga signature sheets na yan.
Oo. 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 Mm. Iyon. Eh, ang sinasabi ng, uh, ano, may, may ganito sa congressman nangyari, ay congressman mismo na gano'n sa amin. Sinong congressman? Eh, ayaw nga aminin ng mga ayaw nga aminin ng Congress, sila yung <laughs> nagsimula niyan.
Wala. Kaya nga, kaya tataka nga ako, sino ba namumuno dyan? So, pakita ko sinong namumuno.
Oo.
Uh, sino ba nag-submit sa ganitong munisipyo? O, sino?
Oo.
O, di ba? Yun dapat ang alam.
Ayun.
Kaya napakalabo, di ba?
Okay. Oo, malabo-malabo. Mukhang hindi mag-move on yan. Attorney, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z. At sa susunod na pag-uusap natin, ang, pag, ang programa mo na na Senior uh, Moments dito sa D W I Z pag-uusapan <laughs> natin. Pinapakumusta ka ni Boss Diak, ha?
Ay, ay. <laughs> Ayun, so walang problema yan. Pag-usapan natin.
Iyon.
Oh, maraming salamat.
Iyon. Maraming, sa- maraming salamat, Attorney. And uh, stay healthy, ha?
Magandang umaga sa iyo.
Stay healthy. Stay healthy.
Ay, salamat at uh, kumusta sa iyong pamilya. Okay, salamat.
Maraming salamat po. Si Attorney Romulo Macalintal, pinag-usapan natin dyan ang Senior Citizen Discount.